Nananatiling buong suporta ng liderato ng Kamara kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kabila ng iba't ibang isyung naglalabasan. Siniguro rin nilang hindi apektado ng mga kontrobersiya ang trabaho sa mababang kapulungan. May report si Mela Lesmoras.
Tiniyak ni House Speaker Faustino Bojie Dy III na kaisa sila ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa layuning linisin ang pamahalaan para sa ibayong pagbangon ng bansa. Sabi ni Speaker Dy, naniniwala siyang hindi mabubuo ang tiwala ng publiko kung walang tunay na pananagutan. Kaya naman, muli siyang nanawagan sa dati nilang kasamahan na si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na umuwi na at harapin ang mga akusasyon laban sa kanya. Giit ng House Speaker, hindi sapat ang video mula sa ibang bansa at dapat ay humarap, manumpa at maglabas ng ebidensya si Co sa mga otoridad tulad sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Kung kinakailangan siyang bigyan ng proteksyon, handa raw ang Kamara na makipag-ugnayan sa mga kinaukulan para matiyak ang kanyang kaligtasan. Ang Lakas CMD na siyang ruling party sa Kamara, naglabas na rin ng pahayag para ipakita ang kanilang buo at hindi matitinag na suporta kay Pangulong Marcos. Nanindigan din silang buo pa rin ang kanilang kumpiyansa sa kanilang presidente na si dating House Speaker Martin Romualdez. Una nang iginiit ng ilang House leaders na sa kabila ng mga kontrobersya ngayon, patuloy pa rin ang kanilang trabaho.
Ang minority bloc ay tuloy-tuloy ang trabaho na binigay sa amin ng Kongreso. Kaya po ay nandito po kami palagi, araw-araw. At ginagampanan po namin at umaasa kami na magiging maayos itong ating bansa.
We can assure everybody that the House is moving on okay. I mean, the committee meetings are proceeding the way they're supposed to. All of these things have not affected the way the House is operating.
Sa ngayon, tuloy-tuloy rin ang mga pagdinig at sesyon sa Kamara. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.